Kaibigan, ang pakiramdam mo ba ay parang hindi ka na umuusad sa buhay? Parang na-stuck ka na at parang walang pagbabago, walang improvement sa iyong buhay. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter nine, verses one to eight. Ang ating gospel sa araw na ito ay tungkol sa paralitiko na pinagaling ni Jesus. Ngunit sa kanilang pagkikita, ang unang ginawa ni Jesus sa kanya ay pinatawad niya ang kanyang mga kasalanan. Pagdating doon, dinala sa kanya ng ilang tao ang isang paralitikong nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, “Anak, lakasan mo ang iyong loob, pinapatawad ka na sa iyong mga kasalanan." Pero baka na itatanong ninyo, bakit nga ba pinatawad muna ni Jesus ang paralitiko? Bakit hindi na lang niya sinabing, magaling ka na, tumayo ka na at umalis ka na? Pagkat ang kwento ng paralitiko ay hindi lamang tungkol sa pisikal na sakit ng tao. Ang kwento ng paralitiko ay kwento nating lahat. Pagkat ang paralitiko ay nagpapakita ng epekto ng kasalanan sa ating buhay. Kapag tayo ay nabubuhay sa kasalanan, para tayong paralitiko. Nakaratay lang sa higaan, walang mapuntahan, walang magawa. Eh sino ba ang ating kailangan upang makalaya tayo sa epekto ng kasalanan? Walang iba kundi si Jesus. Siya lang ang may kapangyarihan na alisin ang kasalanan, ang epekto ng kasalanan sa ating buhay upang tayo ay tunay na maging malaya. Ano ba ang mas madali? Ang sabihing pinapatawad na ang iyong mga kasalanan o ang sabihing tumayo ka at lumakad? Ngunit upang malaman ninyo na ang anak ng Diyos ay may kapangyarihan magpatawad ng mga kasalanan dito sa lupa. Kapag lumapit tayo kay Jesus, ang sinasabi niya sa ating lahat ay pinapatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Ang ibig sabihin nito ay malaya na tayo. Hindi na tayo alipin ng kasalanan. Kung ano man ang mga pagkakamali natin, ano man ang mga kasalanan natin na nagawa nung nakaraan, huwag na nating isipin lahat yan. Pagkat binibigyan tayo ni Jesus ng bagong buhay. Kaya nga ang sabi niya, tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na. Kaibigan, kung nais mong mabuhay ng tunay, tatlong bagay ang matututunan natin sa ating gospel ngayong araw na ito. Lumapit ka kay Jesus. Tanggapin mo ang kanyang pagpapatawad. At ang huli, tumayo ka na at umuwi ka sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa lahat ng utos ni Jesus. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila doon sa comment section namin sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!